Puntahan nga namin si Choco dito mga kajuit. Dahil kagabi sa nagparamdam. So baka nandito lang. Choco! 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 Snoopy! Ayun, ayun mga kajuit, dito pala sila. Ano? Dito pala. Ayun mga kajuit, nilalapitan natin si Oragon. <laughs> Makasat talaga yan si Snoopy.
Wait lang, wait lang. Nandun na pa mapakain.
Kaya lang. Ayun. <laughs>
Dito sa gilid, para saan?
Oh, dito tayo. Tsu! Kaso, walang paglagayan. Oh, hati na lang kayo dyan, oh. Ayun, magkasalo na lang sila mga kajuit. Buti na lang di magkaaway ito. Magkasilak. Oy, yan lang sinasabi ko, mag-aaway na. Oh, sandali. Nanganak ata tong si ano. Saan kaya ang anak nito? Ano yan, ha? Atay ng manok mga kajuit na hinalo ko sa kanin. Buti to malinis, oh.
Dito talaga sila.
Oh, dito pala sila.
Pagkaan.
Dito na sila nag-stay. So ibang ano to mga kajuit, sinadya namin na puntahan. Kulang yung kainan natin. Ubusin nyo yan. Kahapon sila yung ano nakakita sa amin kaya sumunod. Antayin lang naming matapos kumain at ano, aalisin namin tong kalat. Ano Choco, kumusta? <laughs> Ang tagal mong di nagparamdam eh. Mahigit isang linggo. Magto 2 weeks yata. Buti na lang, matyaga tayong naghahanap-hanap sa inyo.
Kaya marami na namang matutuwa sa'yo. Ah. So ito yung pangalawang gabi mga kajuit na nakita namin si Choco at si Snoopy. Si Snoopy po ito. Hindi si Snoopy yung nanay nila Whitey at Brownie. Sige na, ubusin nyo na yan. Mapili na rin ha. Pinipili na rin ng ulam ha. Marunong ka na rin mamili ha. Ito na, ito na. At lalagyan natin ng ano to. Tubig. Wala tayong lagayan ng inumin nyo eh. So bawal na kasi magkalat mga kajuit. Kailangan ano, walang iniiwan na pinagkainan o kaya pag-inuman nila. Ito na. Tubig. Dali, paubos mo lang natin to kay ano, kay Choco. Ganda ng ano ni ano,
Si Whitey sa kanila.
ni Snoopy. Tataba na to. Mm.
Buti wala yung mga maraming aso rito, no?
Tubig, tubig. Psst. Snoopy oh.
Di ba ang daming aso rito, no?
Oo, dati ang daming aso dito na matatapang eh. Chu! Snoopy. Ah. Tubig. Inom ka ng tubig. Huh. Hindi mo na uhaw? Ha? Hindi siya uhaw.
<laughs> Ganun pa.
<laughs> Huwag mong pakialaman yan, kay Tagpi yan. <laughs> Yung pagkain dyan. Snoopy! Kawawa na si Tagpi kung hindi natin uwian. Ay, ikaw inom ka? Tubig. Wala na rin, ayaw na rin.
Ayaw na.
Mm. Iwanan na namin mga kajuit. <laughs> Ayun mga kajuit si Tagpi. Gising pa rin. Pagkain mo, fried chicken ang ulam. Ay, hulog pa. Di pa rin nanganak mga kajuit. Laylay na yung kanyang didi. So dito tayo. Dito siya sa silong eh, kanina.
Ah. Tagpi. Ayan, sarap ano. Fried chicken. <laughs> Yung ulam namin ni Uragon, di namin inulam para may ulam lang si Tagpi. <laughs> Oh. Kunti lang yung kanin na nilagay ko, mas maraming ulam. Sige na, kumain ka na, huwag ka na mahiya. So ito yung kaibahan mga kajuit kapag gabi. Aktibo si Tagpi at nakatayong kumain. Di gaya sa araw na kailangan takot-takutin mo pa. Tapos kapag kumakain siya, nakahiga. Ngayon no, tingnan mo, hindi na naman mahirap pakainin. Ganyan dapat lagi, ano Tagpi? Naku.
Nagustuhan niya fried chicken.
Inuubos na naman yung fried chicken.
<laughs> Nami siguro ang fried chicken.
<laughs> Sabi ka sa fried chicken?
<laughs>
Mahilig ka sa fried chicken. Mamulubi naman tayo kung palaging fried chicken yung ulam mo.
Malayo-layo pa ang sahod. <laughs>
Malayo pa yung sahod namin. Ha? Aywa.
Ay ba, broasted ha?
<laughs> Brusted? Mapipre?
<laughs>
No. Pati tuloy si Uragon ay istorbo. Ayan, maraming maraming salamat kay Uragon Vlogs dahil sa iyong kasakasama natin at videographer. Ayan, sa mga mahilig sa cooking vlog, ayan, puntahan nyo ang FB page at YouTube channel, Uragon Vlogs. Ano? Hindi pa inubos. Ubusin mo na yon. Lagyan ko lang ng tubig to.
Ito maganda kasi pasok eh.
Halika na, halika. Tubig. Magtubig ka, ta fried chicken yung ano mo. Sige na. Oh, ubusin mo na to. Ayan o, ang dami pang manok to.
Ayan, walang tubig si Tagpi mga kajuit. <laughs> Sige na, kainin mo na yan. Ayan, very good. Inubos mo na yung tubig. Oh. Ubusin mo na rin yan. Para makaakyat na rin kami. Baba na ng tiyan mo. Malapit ka ng mga anak. <laughs> Ay, ayan na, masakit na yung didi niya mga kajuit. Baka bukas to mga anak na. Ah, sige na. Ayaw niya nang mapisil. Bye-bye na no. Tama na yan. Ang dami mong nakain. Ayan, pasalamat ka sa mga followers natin. Ha? Thank you sa walang sawang pagsubaybay kay Tagpi <laughs> sa ibang aso. Matahol talaga to pag ano, kahit malayo yung pusa eh tinatahulan eh. So bye-bye mga kajuit.